So, ayan guys, tapos na kami bumili ng bulaklak. Ayan.
Ah, kuya, pakisabi.
Init. Mainit dito. Ang dami-daming bulaklak. Pasok na kami guys sa libingan ng mga bayani. Ayan, ang daming bulaklak.
Gilid mo lang yung pwestong bagong bulaklak. Yun ang ilagay mo. Yung nakita mo, nakita mo na lang po.
Pag may chrysanthemum talaga mahal yan.
Anong ano, itong white?
Yan, yung, yung pula. Chrysanthemum yan eh. Kasi dati, di ba, ang binili natin may white yun. Puro white lang yata yun, no? May, may yellow.
Flowers po.
Airplane, airplane, airplane. Papasok na kami guys sa ano, sa libingan ng mga bayani. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na kami. So, ayan na guys. Ayan na guys, oh. Ayan na yung bungad. Naalala ko lang si Milo ng <laughs> bit-bit natin. Ano? <laughs> Yung ulo, laylay na. <laughs> Hindi na tayo kailangan ano yun. Pasok na lang tayo dyan. So, ayan guys, oh. Kapag uh, pupunta kayo dito ng libingan ng mga bayani, ayan po ang mga hakbang nasa cemetery. Ayan. So, dito na kami guys. Papasok na po kami.
Chinecheck po ang aming mga gamit.
Balikan mo na lang, ma'am.
Alcohol? Ah, bawal. <laughs> Okay. Sige po, thank you.
Thank you po. Meron na ata doon na sindihan. Meron na po ata doon.
Ah, bawal? Paano pag ano, sisindi tayo? <laughs> Ah, meron?
Meron po, may sindihan naman po. Opo, may mga katabi naman na.
Sige po.
Saan na lang dito?
<laughs> Mamili na lang kayo mamaya yan, ha? <laughs> So, bawal dito guys ang mga kuha sa amin ng alcohol. Posporo. <laughs> Meron na daw doon kasing ano eh, ng, ng mga nakasindi. <laughs> Daming bawal. Buti hindi natin dinala si Milo.
Ano si Milo? Ano si Milo?
Saan? Kawawa naman. Ah, iniiwan ng mga aso sa labas, kuya? Bawal. Buti hindi namin dinala aso namin eh. <laughs> Ah.
Kilala niyo ayos.
<laughs> Kawawa naman pala. Pwede naman pala, no?
Hindi pwede pero pero iwan mo doon.
Pero doon ay magbabantay ka. Oo. Ayun guys, oo. Mga ano ng sa, para sa aso. So, ayan guys. Daming bawal ngayon. Buti na lang, hindi namin sinama si Milo. Kawawa naman si Milo. Nasa bahay lang. <laughs> So, guys, ah. Nandito na kami. Ang init. Ang init ngayon. Ang pangit kasi ng aking <laughs> payong. Dipindot sa baba. Ayan na. Last year kasi kasama namin si Milo, yung alaga namin na Shih Tzu. Pero ngayon hindi namin sinama kasi bawal talaga. Dati kasi nakalusot siya. <laughs> Oo, okay lang yun. Hindi naman ano. So ayan na guys, oh. Dito na kami. Nasa loob na kami. <clears throat> Nag-advance kami pagpunta kasi bukas grabe na ang tao. Mas magandang advance. Tingnan mo kasi, oh. Medyo tahimik pa. Pero bukas niyan, ako, grabe ng traffic dito.
Tayo sa kabila man.
So, ito yung loob ng ano, ng libingan ng mga bayani.
Yan, mga mahilig pumasok sa loob.
Wala kang payungan?
Yan ang bulaklak na nabili namin, oh. Bitbit ni Joanna. Init. Mainit ang paligid. Lalakad kami ngayon. Malayo pa yung lalakarin namin. Dito na kami sa loob pero malayo pa ang aming lalakarin. Ayan guys, oh. But do not know the glory of his death. So, yan muna guys. Kita-kita tayo mamaya doon sa puntod.